Nagmartsa po ang mga kaguruan bilang pagsuporta sa panawagan ng pagpapatalsik nga sa pwesto neto si Sara Duterte. <laughs> Saklap, no? Oh, tapos susundan ng ganitong linya, no, na si V P Sara ay nagsilbing kalihim ng Department of Education simula um, Hulyo twenty twenty-two hanggang Hulyo nineteen, twenty twenty-four. Halos dalawang taon talaga. At ginastos nga daw niya ang one hundred million na confidential funds ng kagawaran bukod sa five hundred million confidential funds naman ng Office of the Vice President. <laughs> Tapos yung mga kaguruan nagmam- ang magmamartsa ngayon at mananawagan para nga patalsikin etong si Sara Duterte. Hmm. Kasama sa rally sa Baguio City na isinagawa nga ng grupo ng A C T, uh, Party List Representative ay siyempre yung iba pa na sumusuporta nga dito sa panawagang ito. Pangunahing ipinaglalaban ng mga guro ang pagpapanagot kay Sara Duterte. Hindi lang mo po mga kaguruan ang gustong panagutin itong si Sara Duterte. So nakikita niyo, iba't ibang grupo na yan na ang ibig sabihin, malawakan na po talaga ang panawagan na patalsikin si Sara Duterte. At yung sinasabing medyo naaantala na ikinababahala ng mga grupo nga na nag-file ng impeachment complaint, nako, sa tingin ko may, may sasambulat na lang. Dahil sa pahayag ni P B B M na hindi niya haharangan. Yan rin naman ang unang ibig sabihin ni P B B M nung siya ay kuno ay hindi sang-ayon <laughs> sa impeachment ng Vice President. Yan din po ang ibig sabihin no, na hindi niya haharangin. <laughs> Ayan, sama-samang nagmarcha sa Baguio City nitong um, Lunes nga ang mga guro mula sa iba't ibang panig ng bansa bilang suporta sa impeachment proceedings laban kay Sara Duterte. Masaklap na yung mga kaguruan, hmm, alam kasi nila eh, first hand ano, naranasan nila na hindi kaya, hindi deserve maging leader ng kahit anong ahensya, pinuno, hindi kayang pamunuan ang isang ahensya ng isang Sara Duterte. At malamang sa malamang ay lalong hindi niya kaya na pamunuan ang ating bansa. Good luck.